Wala na yung lola ko.
Sorry tol ah, condolence.
Mamimiss ko siya.
Ay, tol, tol may naisip ako. Suggestion lang ah.
Ano yun?
Ano kaya kung lagay natin sa box yung lola mo?
Ha?
Box! Doon natin lalagay yung lola mo, tapos lalagay natin sa bahay nyo, ganun. Ha? Alam mo yun kasi di ba sabi mo, mamimiss mo. So para makita nyo muna, tsaka ng mga nagmamahal sa kanya, di ba?
Eh, ilalagay ka mo sa karton, eh paano makikita?
Eh di, lagyan natin ng butas. Ay sa bagay, baka bumaho no. Alam ko na, lagyan natin ng butas, tapos ng salamin.
Hindi ano yun, titignan lang nila yung lola ko. Wala na silang ibang gagawin. Eh mga taga Maynila pa yung kamag-anak namin eh.
O hindi magbigay tayo ng pagkain. Hotdog, spaghetti, fried chicken.
Pag birthday yun eh.
O di ba? Um, sopas. Wala pang nagbo-birthday na nagsusopas ha.
Tapos ano, uuwi lang sila, mauubos lang pera ko dun eh.
O hindi ano, lagyan natin ng sugal. Sugalan, marunong ka magsugal?
Medyo lang, bakit?
Una, maglalagay tayo ng trapal or tent. Tapos, maglalagay tayo ng mga baraha tsaka mga sugal. Eh di may kasiyahan na. May pambayad pa tayo sa panglibing and everything.
Tutuwa ba sila noon na nasa gilid lang yung lola ko nun kung sakali?
Oo naman. Maganda pa nga yun eh. Madidistract sila doon sa lola mong nakadisplay lang.
Sige na nga. Sure ka bang hindi babaho yung lola ko pag nilagay natin sa karton?
Ah, uh, hindi ako sure eh. May kawayan doon sa may likod ng bahay, tapos may mga bulaklak dito. Pagsamahin na lang natin, tapos lagay natin sa tabi.
Sige, sige, lika na.
O sige na, tara na. Baka uurin na yung lola mo. Teka na, uuwa ko. Alam mo yung sesto?